Ayan guys, binalde ko yan. Yung mga yantok na upuan. Ayan. Ngayon naman ang... Ayan guys, malinis na malinis na kasi shower ko siya. Kasi pag sinyower mo siya, mawawala yung alikabok. Ayan guys, ganyan ako maglinis. Pulidong pulido. Ayan. Mainit ang araw kaya madaling madaling matuyo, guys. Ayan. Na-on call ako, guys. Darating bukas yung si Kuya. Galing Amerika. 6 months siyang doon. Citizen na. Kaya nag-for good na, pero dalaw-dalaw na lang sa Amerika. Kinukuha nga niya ako eh. Kasi may work na ako. Ano na lang ako, part-time sa kanya. Pag day off ko, punta ako dito. Ayan yung mga, ayan na para mawala yung alikabok. Kasi 6 na buwan hindi nalinis. 6 na buwan, guys. Hindi nalinis. Kasi yantok ito eh. Pwedeng basahin siya. Kasi yantok siya. Yun ang aso nila. Ayan, guys. Nalinis ko na yung room nila. Inopen ko na yung upuan para sobrang init. Sa 6 na buwan na hindi na nagamit kaya pinabukas ko na ng kuya. Kasama ko yung kapatid niya. Pero sa atin lang, may naka-car kami. Tapos di na ako namasahe. Tapos itaob natin para yung loob. Yung sa loob. Masya. Check ko. Ayan, guys.
Linis na linis na, guys. Wala nang alikabok yan. Matutuyo na yan kasi mainit dito. Mamaya may ibabalik ko siya. Sama yung mga foam. Yun o, nalinis na rin, ah. Grabe alikabok. Hindi ko nga nakuha na ng before. Before na marumi siya. Kaya ang title ko nito, Before and After. Di ba? Ganun daw yun. Ang ganda ng mga yanto ko. Tibay nila, guys. Madali palinisin. Yan, tubig-tubig lang. Ano na yan, spray ko na ng parang sabon na hindi bumubula. Di ba may sabon na hindi bumubula? Para hindi masyadong bubbles. Ayan, guys. Doon muna tayo sa loob.